A day in my life bilang isang binibining Jopay. Halina't tunghayan ang kaganapan sa aking buhay. Back again with another vlog! Halina't tuklasan at samahan ako sa aming magandang bukirin na kung saan maraming magandang tanawin sa Barangay Dolores. Marami kang makukuha rito katulad ng papaya, niyog at kung ano-ano pa. At ayan na nga, nag-enjoy na nga at ito ang pinsan ko. At dala to ng tatay ko, lolo ko, ito ay mustasa. Kapag tuwing pupunta kami dito ay sobrang hangin at hindi kami naiinitan kahit tirik ang araw. Sobrang sarap magkape dito at magmuni-muni sapagkat dito pa lamang sa bukirin ay buhay ka na sa daming pagkain at mga gulay na iyong kakainin. Yan, nagkakape ako dyan at napakaganda ng tanawin at kumakain ako ng biko at gawayan ng nanay ko. At halata naman ng pagkasarap, no? At ayan, inaayos ko na ang mga pa-order namin. So, ayan, kailangan hindi mo dapat ikahiya ang buhay na meron ka at ang trabahong meron ka. So, ayan, kumakain kami dyan at nagkukwentuhan at napakasaya ng aming huntahan ng aming pamilya. At ito ang aking kapatid, sobrang kulit, no? At pangalan niya ay Pepe, yan. Sobrang kulit niya pero sobrang bait at mapagmahal. At dahil wala akong magawa ay binantayan ko ang aming isinalang, no, na suman, na kung saan ito ay marami kaming po-order ngayong araw. At ito nga pala ang aming susumanin, ano. At ito ang tamang paglalagay at wastong paglalagay na suman, no, kailangan tama lang. At ito, at nanay ko pala yan, ano, at yan, naghugas yung nanay ko bago yan gawin. So, ayan na, sinalang na namin. So, ayan, napakasarap niyan, guys. Kaya order na kayo. <laughs> Charis. Pero sobrang sarap niya, no joke. So, ayan. Ayan, habang nagmamasid ako ay napatanong ako sa aking ina at itong sinabi ko.
Wala pa tong laman, inay?
Wala pa, wag mo nga. <laughs>
Halata naman sa akin na gusto ko nang kunin yung mga laman yan kaso hindi pa pwede at wala pa talagang laman. So ayan, naglakad-lakad ako at ayun. At dito nagtatapos ang kaganapan ngayong araw sa aking buhay.